Ayan, hello mga katangay. <laughs> Tapos lang ng malakas na ulan dito sa spot. Grabe. Fishing na naman tayo. Nagluloko yung GoPro mga katangay na ginagamit ko, namamatay-matay. Hindi ko alam kung ano yung problema. Parang nabasa yata nakaraan nung nag-ano ako fishing. Kung hanggang liig. Naabutan kasi dito pa siya nakalagay. Wala kasing shield. Yata yung naging problema niya. So ngayon, fishing na naman tayo. Basang-basa agad ako ng ulan. May nahuli na ako mga katangay, isang kanuping. Ayan, no. Grabe yung subas ko. Buti na lang malapit lang dito ako, malapit lang ako dito sa bahura. Nag-ano lang ako dito mga katangay. Nag-spice stack lang ako sa mga damo. Ito yung nahuli natin, oh. Isang kanuping pa lang yung nahuli natin mga katangay. Gamit natin ito pa rin yung fishing rod na to. Ito yung ginamit natin. Yan. Yan mga katangay, hagis tayo ulit. Sana may madagdag pa sa isang kanuping na to. Grabe yung lakas ng ulan. Grabe kapal ng ano, subas ko. Buti na lang, dito lang ako sa gilid-gilid din. <laughs> Nagpa-stack lang ako sa may mga damo dyan, oh. So, mukha ko lang muna yung makikita nyo. Saka ito yung fishing rod. Kasi, nag-aano mga katangay. Nagluloko yung GoPro. Namamatay-matay. Kaya ito muna. Sa ganitong setup na lang muna tayo. Para may ma-upload tayo na video. Malakas-lakas din yung hangin. Kaya dinala na ako dun, oh. Grabe yung subas ko. Naway hindi tayo magkatrangkaso. At naway may madagdag pa tayo sa ano, nahuli natin na kanuping. Peace yo. Peace yo. Yo, peace. Peace on.
Yamete kudasai. Woo! Kagata. Ay, nandun. Hindi na. Hindi na ito kakagatin. Ano ba yan? Daming kawan, mga katangay. Kasi yung pain natin, hindi pang kawan. <laughs> Try natin muna magpalit. Yee! Try natin palit. Kung makahabol tayo. Ito na. Bakit ayaw nila sa pain na to? Uy. Pagkakataon na sana natin, oh. Dito na sa harap natin kanina, mga katangay, yung kawan. Nagkaragulo na sila eh. Kasi yung pain natin pala, pang ano lang. Pisting yawa. Sayang yun. Wala na. Uy. Hindi na bumalik. Sayang, oh. Yun na naman sila sa kabila. Habulin natin, mga katangay. Ayun.
Pagkapalaran tayo sa kawan na to. Oh, tulingan. Tulingan mga katangay. Yun na. Yun. Yun, dali. Uy, napigtas pa. Uy, sayang. Eh, putol. Uy, putol. Peste. Putol mga katangay. Sayang oh. Natamaan na sana yung kawan. Putol naman. Nadali yung line. Habol, habol, habol. Habol pa tayo. Habol tayo mga katangay. Nadali yung line natin. Sayang. Yari na sana. Mga tulingan. May kasamang balo. Balo yata yung nakagat sa atin. Sayang naman. Relax lang tayo. Relax. Saan yung dito? Kulay green. Kagulat naman yung ano na to. Pawikan. Lapit tayo mga kawan mga katangay. Uy, sayang kanina oh. Saktong nagtaraluna na sila. Tayo natin maghagis mga katangay. Putol pa kasi yung ano natin. Tumama kasi sa line mga katangay. Yun na, sa likod natin. Kawan hunting na to.
Sayang oh, kanina. Tamaan sana natin. Uy! Naputol pa. Ayun na. Ang layo. Ang layo na nila mga katangay. Ayan. Wala na. Sayang. Yan mga katangay si Kuya Tandol. Hey! <laughs> Tandol fishing nyo! <laughs> Ayan, kasama niya si Uncle Rinrin. Ayan. Oh, nag-fishing din yan sila. Nakikipagkarera na tayo nito sa ano, sa kawan. Bantayan natin mga katangay. Yari na sana kanina eh. Naputo lang. Dali. Ayun. Fish on. Fish on din. Ano to? Malaki-laki to. Oh, mapuputol. Fish on din mga katangay. Kawan na ba to? Uy. Ah, laki. Ay, malaki. Mamaw na checkered snapper. Laka. <laughs> Yari! Mamaw na checkered snapper. Hindi kawan. Yari. Oh? Sa papagkihabulan natin sa kawan mga katangay, ito yung nahuli natin. <laughs> Isang ulaman yung binigay. <laughs> Grabe. Laki! <laughs> Laki na ito mga katangay, isang ulaman. Hindi ko na eh, huwag tayong susuko eh. Yan pa yung mga ano mga katangay, mga kawan. Yan pa yung mga kawan. Ayan na. Aroy, sabit pa to.
Okay. Atras tayo, atras. Ay, na sila. Ay, ang layo. Este. Ang layo. Habulin natin. Wala, mga tulingan, mga katangay. Kahit isang piraso lang ako nito. Masaya na ako. Gukod at tulingan! Taragisan! Kaya na pa yatang gukod. Wala na naman. Hindi naman natin naabutan. Ito, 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 ito. Mga tulingan, mga katangay. Tiko. Buti na lang nakadali tayo ng mamaw na ano. Checkered snapper. Sasabay-sabay kasi sila mga katangay ng ano, balo. Yun na naman, kalayo. Layo. Layo, layo. Sayang. Ito kaso. Yun. Eh, strike. Dali. Dali mga tangay. Dali. Pero hindi ito kawan mga katangay. Baka feeling ko kanuping. Malikot eh. O, sabi ko na kanuping. Good size. Ayos. Kanuping.
Ayun na naman yung kawan. Layo. Ang layo mga katangay. Ayun na. Ito na sa likod natin mga katangay. Ano? Surbol mo lang. Surbol mo lang. Surbol mo lang. Surbol mo lang. Sayang. Uy. Ito na sana. Mga tulingan to eh. Yan mga katangay, abang-abang pa tayo ng kawan. Grabe. Tulingan mga katangay, malalaki. Sayang kanina may naano tayo, may na pagkawan nila, paghagis ko, nadali. Kaso, naano yata ng balo. Balo yata yung na ano natin mga katangay. Natamaan niya yung line, kaya hindi siya ano, naputol. Naputol yung line. Sayang yun. Pero okay lang kasi ano eh. Yun. May nahuli rin naman tayong ano, malaking checkered snapper. <laughs> Masaya na ako dun. Ayan sila Kuya Tandol, nagabantay din ng kawan, no? Ayun, no. <laughs> Kilala niyo si Kuya Tandol Fishing. Nagabantay din sila ng kawan. Galing siya ng spot niya. Bali, nadaanan niya rin dito yung mga kawan. Malalaki kasi mga katay na tulingan. Hindi ko nga lang naanuhan. Sayang. Hindi ko pa kasi mga katay na try makahuli ng tulingan. Yung natatry ko palang mahuli, yung makarel, yung mapanghi na isda. Mangso yung tawag ito sa amin. Sayang. Ayun, may tumatalon-talon doon. Try nating hagisan. Kabantay din sila Kuya Tandol doon, no? Paglabas ng kawan. Ayun na. May tumatalon. Ninibad kasi sila mga katangay ng mga dilis. Aroy, ayun na sa unahan. Ayun na. Layo mga katangay. Mapagod na ako magsagwan. Ito, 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 ito. Eh, mga dilis ang tumatalon. Matsambahan natin dyan. Kung ano man yan yung mahabol sa dilis. Baka sa atin mapakagat.
Wala. Ayun na, ayun na, ayun. Ay, mabilis na tumatalon. Rico. Pagod ng posisyon ko. Yun. Ayun na. Uy! Kabilang luyo. Ayun mga <laughs> napakalayo. Nakarating na sila dun. Ay. Mamaw yung inaano natin eh. Sayang kanina dito, pagkarami na eh. Ayun na. Andun na sila sa mababaw mga katangay. Wala na. Ayan. Pagod na rin ako mga katangay. <laughs> Pagod na akong maghabol <laughs> sa mga tulingan. Uwi na tayo. Nakadali rin tayo ng isang checkered snapper tsaka dalawang kanuping. Ulam na yan. <laughs> Uwian na natin. Pagod na ako mag-ano. Habol ng kawan. Sayang. Wala man lang tayong ano. May napakagat tayo pero balo. Naputol. Sayang yun. Natamaan niya yung line natin. Wala na to. Uwi na tayo. Uwi na rin sila kaya Tandol, oh. Kasi doon na banda mga katangay. Doon na banda yung ano, yung kawan. So ayan mga katangay. Uwi na ako. Hanggang sa susunod na video. <laughs> Bye-bye.